Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Uh, raise a few points here. We have submitted our position paper, but I will just highlight uh, certain items. No? O- on the uh, expanding employment opportunities, we would like to emphasize that while we agree with all the listed uh, possible jobs, ay gusto po sana naming bigyan ng assurance na ang mga trabaho na ibibigay sa mga senior citizens ay yung hindi pumapatak sa four Ds, kung na kung tawagin namin ay dirty, degrading, dangerous, and difficult. Sana po yung mga trabahong ibibigay sa mga senior citizens ay hindi nakakapagbaba ng kanilang dignidad at self-esteem. Uh, yung pong tungkol sa mga waiver of fees and charges sa mga senior citizens na nag-a-apply, uh, hindi po yun ang totoong problema. Ang totoong pong problema ay yung access nila kung paano magseset ng appointment at magbabayad online sa mga requirements na kinakailangan. Pwede pong ikabit ito dun sa issue ng anti-fraud na kailangan natin ng digital literacy para sa mga senior citizens. Kasi po maraming scam po dito, no? Yung mga nag kumukuha ng uh, appointment sa mga uh, clearances and uh, ano permits, um, pumupunta sila sa private services na katabi ng mga N B I, katabi ng mga kung ano-ano mga ahensya, ang mamahal ng singil. Tapos pag nagkamali, bayad ka ulit, no? Example sa N B I, pumunta ka maski anong opisina ng N B I, sandamakmak ang mga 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 uh, nag nag-o-offer ng services diyan for setting the appointment and paying the bills electronically. Uh, tungkol po sa expanding senior citizens privileges, uh, gusto lang po na sana namin na pag-isipan natin yung separate billing system. Kasi uh, niloloko po tayo ng mga establishmento, pinagsasama-sama lahat ng bagay, and then pag mahina ka sa math, uh, hindi mo na marireview. Pero kung separate billing po, lahat ng mga items na considered uh, discountable, hiwalay na billing, no? A good example is being done by uh, uh, some of the uh, coffee shops, no? Uh, lalo-lalo na Starbucks, hinihiwalay talaga nila. Uh, mas import, mas maganda po sana. And then uh, we would like to recommend that there should be an adapted uh, standard formula for calculating the discounts. Uh, minsan naging, uh, meron po akong live streaming program at na-interview ko yung taga B I R, meron pong apat na formula ang ginagamit. Nakakalito po, dapat isa na lang. At sana ito ay maipaliwanag at yung uh, ahensya na dapat uh, mag-manage nito ay uh, sila ang magseset ng mga uh, uh, formula.
And then, uh, hindi po namin napansin sa mga proposal na wala na po yung usapin ng priority lanes, no? Ang ginagawa po ng mga establishmento, naglalagay lang sila ng priority lane pero hindi po totoong priority ang mga senior. Uh, lalong-lalo na po sa supermarket at sa mga bangko, maski na dalawang kilometro na yung haba ng senior, senior citizens lane, eh hindi pa rin nagdadagdag ng bintana para sa kanila. Uh, isa pong uh, problema dyan, G S I S. Pumila po ako sa G S I S, yung pila sa mga mas nakakabata sa amin, eh, maigsi. Yung pila ng senior citizens, eh, dalawang kilometro. Hindi man lang nagdadagdag ng bintana. Ayusin po natin. And then sana po yung parking fees. Eh, sana po ay ang exemption ay hindi lamang dun sa bayan na tinitirhan mo. Sana sa lahat ng bayan, maski saan magpunta ang senior citizens, ma-exempt na po kami sa parking fees. Ah, dito po sa Metro Manila, yung mga uh, citizens lang nila ang kanilang binibigyan ng uh, karapatan, no? At uh, panghuli po sa protecting fraud, uh, wala po dito sa listahan na sana isama ninyo yung mga L G Us. Isama natin yung mga L G Us, lalong-lalo na yung municipal at barangay level. Sana meron po silang uh, unit na nagpro-provide ng access sa internet, access sa computers, assistance na mas tulungan yung mga senior citizens na gawin yung kanilang mga online activities, no? At uh, sana ay merong uh, quick response team kung halimbawa magkaroon ng problema ang isang senior citizen na na-scam o na-hack. Uh, meron po kami mga miyembro na nawalan ng pera, nawalan ng pera sa bangko, pero hindi nila alam kung saan sila tatakbo. Uh, sana sa L G U level, sa barangay o sa munisipyo, merong unit doon na marunong sa cybercrime. Maraming salamat po.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!